Hello everyone, magandang hapon po sa ating lahat. Mayroon lamang po akong isi-share sa inyo. Paano ba sumasagot ang Diyos sa ating mga panalangin? Dito po sa Unang Juan 5:14, ito po ang sinabi. Hindi tayo nag-aatubiling lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban. Alam kong marami tayong kahilingan sa Diyos at gusto natin ng kasagutan. Anumang bagay pwede nating hingiin sa Diyos, pero hindi lahat ng bagay na ating hinihingi ay gusto ng Diyos. Kaya ang kasagutan ng Diyos ay naaayon lang ito sa kanyang kalooban, according to His will. Kaya huwag magtampo at magalit sa Diyos kung ayaw ng Diyos ibigay sa atin. Dahil alam niya ang the best para sa atin, gusto niya para sa atin, at ang makabubuti para sa atin. God bless everyone. Thank you for watching.